Mga kaibigan, no? Lalo na kayong mga taga-OFW na nakatingin sa screen na ito mula sa gitna ng disyerto sa Saudi Arabia o sa malamig na taglamig sa Canada. Mabuhay kayo! Ito na naman po ang inyong paboritong social commentator na parang dating lolo na nagkukwento sa harap ng kalan habang umuulan. Ako po si #WokwithLan, no? Lan ng #WokwithLan at kahit sino man sa nagpapanggap na gano'n ng gabing ito. At handa na naman tayo mag-dissect ng isa pang political circus na mas malala pa sa bagyo mismo. Ngayon mga kaibigan, November 8, 2025, isang araw pagkatapos ng Super Typhoon Tino na nag-iwan, grabe, 200 mahigit, no? Ay, nako, mahigit 100 ang nawawala at milyong-milyong piso na pinsala sa Visayas at Mimaropa. Bakit parang ang gobyerno natin ay naglalaro ng hot potato? Si Pangulong Bongbong Marcos, turo-turo lang ng daliri, ha? Parang nagdidirekta ng traffic sa EDSA rush hour. At si dating gobernadora Gwen Garcia, yun na, sisihin ang lahat maliban sa sariling mga crony deals sa quarrying na nagpabaha sa Cebu. Pero teka, sino ang tunay na lumalaban? Si Gobernadora Pam Baricuatro na hindi lang nagdadasal kundi nagdidemand ng Senate Investigation. Kung kayo'y kabataan na nag-work from home sa bahay ng inyong lola, OFW na nagpapadala ng remittance para hindi lumubog ang pamilya sa utang, ito po ang para sa inyo. Hindi ito chismis ha, factual ito, in-depth at may konting wit, wit para hindi kayo antukin. At kung na-enjoy nyo ito, hit that subscribe button mga kababayan para sa susunod na episode tulad ng BBM's Next Blame Game. Ngayon, simulan natin ang ilang mga minuto na paglalakbay sa gitna ng baha at bulag-bulagan. Una, shoutout sa mga Pinoy sa <coughs> Pilipinas. Kayo mga nakatayo sa pila ng NFA rice sa gitna ng ulan. Salamat sa pagtitiis. Sa United States of America, kayong mga nurse sa New York na nagpapakapagod para sa green card. Keep fighting. Canada, mga lumberjack sa Toronto, huwag kayong mag-alala, may snow doon, pero dito sa atin, baha pa rin. Sa Saudi Arabia, ha, kayong mga construction workers na nagpapakain sa pamilya, Allahu Akbar sa inyong mga sakripisyo. Sa Australia, ha, kayong mga barista sa Sydney, enjoy the Vegemite, pero huwag kalimutan ang adobo. Sa Italy, mga chef sa Rome, ha, gawing pasta ang sinigang natin. Sa Japan, kayong mga engineer sa Tokyo, efficient kayo tulad ng bullet train. Teka, bakit hindi ganyan ang MRT? Sa Malaysia, mga kaibigan, mga call center agents sa Kuala Lumpur, hello from the neighbor. United Arab Emirates, kayong mga hotel staff sa Dubai, towering buildings doon, pero dito, nawalan ng tirahan. At Hong Kong, Mga domestic helper fighting the good fight sa skyscraper. Salamat sa pagiging backbone natin. Mga kaibigan, simulan natin sa basics para hindi tayo maging parang mga politiko na nagbibigay ng soundbite lang. Ayon sa OCD at NDRRMC reports noong November 7, 2025, Typhoon Tino, international name Kalmaegi, dumating sa Visayas noong November 5, bitbit ang 200 km per hour winds at record rainfall na 500 mm, no, sa loob ng 24 hours. Resulta, mahigit 200 ang namatay, na tumaas sa 224 ngayon. Karamihan sa Cebu, Negros at Samar. Wow, 135 ang missing, 1.2 million ang displaced, no? Ang damage, 50 billion sa agrikultura at infrastruktura alone. Hindi ito natural disaster land lang, no? Man-made ito. Sa Cebu, ang flash flood sa Liloan at Compostela dahil sa illegal quarrying na pinahintulutan noong panahon ni Gwen Garcia. Ayon sa Philstar reports noong November 8, nawala ang 40% ng flood control budget sa anomalies. Ha? Ay, parang budget parang sa Botox, ha? Biglang nawala, pero ang epekto, permanenteng wrinkles sa mukha ng publiko. Si Pangulong BBM, ay talaga, turo-turo lang. Bongbong Marcos Jr., ang lalaki nag-promise ng bagong Pilipinas, pero parang nagre-recycle ng old excuses. Ano ang ginawa niya? Noong November 6, nagdeklara ng state of calamity. Bravo! 2 days late. Pagdating sa Cebu noong November 7, nagpa-picture lang sa relief goods. Habang ang mga survivor ay nag-aabang ng tubig. Ayon sa GMA News footage, sinabi niya, very, very sorry. Sorry, parang nagsusorry ang driver pagkatapos magbangga. Pero hindi nagbabayad ng repair, mga kaibigan. Okay. Sa 2022 campaign, promise ang unity at swift action. Ha? Ngayon, turo sa LGUs, turo sa climate change, turo sa Diyos, pero walang tulong tangible. No? Ang 1 billion pesos quick response fund nakapako pa sa DBM, habang ang US ay nagbigay na ng 1 million dollars, no? Aid noong November 8. Salamat, Uncle Sam. Si BBM parang GPS na nagsasuggest ng turn left. Turn left. Okay? Pero ikaw mismo ang naliligaw. Para sa mga kabataan, ito ang lesson. Huwag magpa-distract sa rose-tinted glasses. Tignan ang receipts. Ngayon, ang eksena sa Cebu, dating Governor Gwen Garcia na nawala sa pwesto noong 2022 elections pero bumalik ng parang bumerang.
Biglang nag-volunteer ng tulong sa Camotes Island sa November 6. Noble, no? Surface level lang. Pero si Governor Pam Baricuatro sa ANC interview noong November 5, diretsong tinawag na preventable ang disaster. Bakit? Dahil sa quarrying permits na ipinagbigay ni Gwen sa cronies na nag-erosion sa ilog beds, no? Anong pa lang, worst flash flood sa history ng Cebu ayon sa Sunstar. Okay, ano naman po response ni Gwen, no? Atake sa Pam, no? Pakisagot, madam. Sa SOCMED accusing her of inaction. Pam's comeback, call for Senate probe into flood control anomalies, ha? 2 billion pesos na nawala. Ayon sa Politico report, Pam's admin ay naglagay na ng early warning systems. Pero legacy issues from Gwen's time ang nagpabigat, no? Si Gwen parang ex na nagre-return ng gamit pero may dagdag na galos. Galos sa budget. Para sa mga OFWs, ha, ito ang dahilan kung bakit importante ang boto nyo sa absent. Ha? Huwag hayaang maglaro ng dating mukha. Okay. Ay, Governor Pamela Baricuatro, philanthropist yan eh. No, Duterte ally, pero hindi yung tipong my way or highway. Sa Head Start with Karen Davila November 5, diretsong humingi ng immediate needs, food packs, med kits, at relocation para sa 50,000 families. Hindi lang words, action. Nag-activate ng emergency team sa Care Philippines. Nagbigay ng 500 million pesos provincial fund. Bakit siya? Siya ang nagpupush ng sustainable flood mitigation. Hindi yung patchwork fixes lang. Okay, habang si BBM at Gwen ay nagturo-turo. Si Gwen ay nagturo-turo ng flashlight sa dilim ng baha. Para sa mga kabataan, si Pam ay model, educated, Ateneo grad yan, empathetic at empowered. Shoutout ulit sa Japan at Malaysia. Kayo'y efficient. Sana gayahin natin si Pam para hindi na tayo laging biktima ng bagyo. Mga kaibigan, ito ang big picture. Climate change plus corruption. Recipe for disaster. Ayon sa CARE report, Tino ay nag-deepen ng crisis sa earthquake, hit areas. Ano ang gagawin natin? Sa mga kabataan, join petitions for probe. OFWs, ha, i-share ito sa group chats. Remit not just money, but awareness. At subscribe na ha, para sa mga next videos natin, BBM's Climate Dodgeball. Salamat sa pagtingin ng ilang mga minuto, mga kaibigan. Hindi ba parang therapy session ito? I-like na, i-share at subscribe para hindi kayo mawala sa loop. Para sa Pilipinas, US, Canada, Saudi, Australia, Italy, Japan, Malaysia, United Arab Emirates, Hong Kong, mabuhay kayo. Hanggang sa susunod, huwag kayong magpaturo-turo, magpa-acting kayo. Good night at mabuhay ang Pilipinas.